The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay a little while. Mm. Are we at the end or are we at the start? one hundred twenty-nine beats per minute.
May ilaw na kami! Yay! Dahil po sa Blue Wetty.
I'm taking you all the way.
Hi mga kalab! Good afternoon! So ngayon po is andito kami ngayon sa nirentahan naming fish pond. So just to clarify lang ha, kasi medyo matagal-tagal na din po kaming nagrenta dito, pero may ibang mga katanungan pa din ng iba kung andito ba kami sa dating fish pond nagrenta. Hindi po. So andito po kami since November four, twenty twenty-two at nag one year kami noong twenty twenty-three, November four. At ngayon po, this coming November twenty twenty-four ay magto two years po kami dito. So ito po ay nirentahan namin, located at La Union, Cabadbaran City na fish pond. Kami po ay umalis po kami doon since October eleven, twenty twenty-one at nung pagkatapos noon ay nagpagawa kami ng bahay po ni Francis. At ngayon, nandito tayo sa ating nirentahang fish pond dahil sa araw ngayon mga kalab ay mag-harvest po tayo sa ating fish pond na nirentahan. Di ba sabi namin sa inyo na mag-harvest lang kami kung aalis na talaga kami dito. Pero napansin namin mga kalab kung ipagpapatuloy namin na di namin i-harvest to kasi lagpas four months na kasi, kaya dapat pag nag-harvest dito mga kalab, dapat within four months lang. Okay, abangan na lang po natin kung ano po ang magaganap po dito sa ating pag-harvest sa fish pond.
We are dreams, we are candles, we are lights, we are believers, we are safe with each other, with each other. But are we at the end? Are we at the end?
Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman kami upang ibahagi namin sa inyo ang buhay namin dito sa fish pond.
Panibagong araw, panibagong buhay na naman ang tatahakin.
So ngayon mga kalab ay ito pala yung mga kasama namin. Ito po yung mga kasama namin mga kalab sa pag-harvest namin dito sa fish pond namin sa Bandol mga kalab, pagrerenta namin. Ayan po si Coco Melon.
Ay mga kalabs!
Kuya ko mga kalab.
Morning!
At ito, nandito din si Agaw Randy mga kalab.
Hi mga kalab.
Ayan si Sarge.
Nabunog bigla mok gabi ay, grabe lamok.
Say something like you love me.
Habog kayo.
Make my day
Sundalo.
Lecture na.
like you always do. Hold my hand.
Grabe naman ni Pioneer, katawar dito si Kubol man. Eh, kubol na ano ko na, mura ng tulo.
Kubol. Kasi kubol.
Na, kuan ba ka ng So yun mga kalab, dahil nag-harvest, nag-harvest po kami dito sa mismong pinagrerenta namin dito sa Bandol mga kalab, at ngayon ay medyo wala na po yung tubig sa fish pond mga kalab, loob sa fish pond. So ngayon ay nanghiram po kami ng laya kasi mahirapan po kami magdakpin yung mga bangus kasi madulas. So ngayon ay hiniram namin laya, so gagamitan namin ng laya para mahuli lahat ng isda. So ngayon ay pagkatapos naman ay copy namin yung mga kanal para makuha yung mga sugpo at pasayan ay hipon. Tara. Laya na si Coco Melon.
Yeah, labs, layahin na natin para ano makuha natin yung isda.
Linayahan busing.
Lumbi, lumbi doy.
Oh,
Ayun.
Tilapia man eh.
ayan po, tignan nyo.
Yan na, iyan. Kita gitu.
Mm. Ayan, preskong presko pa talaga yan.
Nagkisi-kisi pa sila. Bag na kayo daw kabuko.
Kuan na kanang isubay sa kuan. Kaya para dili magka.
Nagkisi-kisi pa sila.
So, may initsahan mo, boss.
Di, namitik to.
Puno. So, kagabi mga kalab, ito pala yung nahuli namin, oh. Tignan nyo. Ayan. May mga malaki mga busail. Bangus.
Ayun yung mga nakuha nila.
Mangagat daw. Ah! Napigal! Napigal!
Wow, leo.
Tiga to, ro ko milon.
Oo, nalagay ko pagulog.
Malayhay ka na.
So ngayon mga kalove ay nagsimula na po na kinuha po yung mga <clears throat> bangos at ito po yung mga bangos po na uulamin namin ngayon mga kalove. Oh. Ayan. Yan, so dadalhin po doon ni Giselle para syempre mga kalove, maulam po, maluto po ni Ate Geraldine. Si, kasi si Ate po ang tagaluto sa atin ngayon mga kalove.
So tignan nyo mga kalab, ito po, ganito po kadami yung aming mga alaga dito.
Ay, uskop suko pa kay ma.
Ilang hagis lang.
Ito bugawara na dito ba, das pamilta sulod, parang isda mugawas, balik.
Gira ka lang, pagtigas mo. Wala na.
Ang galing talagang humagis ng tao na to.
Sige ka, mimis-mimis, gid magawa, bawal pagka. Ako, nakuha na na.
Ay, wala.
Ito yung nakuha sa isda.
Unsa na? Oh.
Ayan na mga kalab, sa ilang hagis, ito na po yung huli nila. Ah, namin pala.
Wow.
Basket. Ilipat natin dito sa drum
Ay, tubig siguro, search.
para di makaambak.
Di na ba tubig ni boss? So tignan nyo mga kalab, may nahuli kami isda mga kalab na sa lambat po. So iwan ko kung ano yung tawag nito ang isda kasi first time ko nakakita ganito na isda.
Agat na hoy.
Para siyang tilapia, hindi to tilapia.
Sabi nila mga gat daw.
Oo nga, yung tinatawag lam, lam, mga gat, laki-laki oh.
Ne? Ang laki mga kalove, oh.
Sarap na ulamin bino.
Hmm, mukbang. Hala, ang laki.
O mga kawan, ba tayo mukbang na to? Yawat samulay. Mga gana kita do.
Smooth kaya ba
Nako.
Na.
Buo kayo.
Kuha ni boss.
May ipakita, be, unsa na?
Bawal ka po.
Magat, magat, magat.
Hala.
Mahal ba kilo na siya?
Kadakon ba?
Sulbian.
Siglo pa.
Mm, go. Nga pa.
Sama niya din.
What? Pa! Pa!
Man.
Tawagan na lang.
Sa dito lingkod. Tawagi.
Ang papa nga number ma.
Saan ko?
Wala kuya na
Ada ko na no. Paglaya
Kalab, napakadami talaga yung nahuli namin ngayon.
na na magato sa
Luis mo siguro na. Oh, magsikop.
Dumiretso na lang, hindi ko na maalala magsakay-sakay tapos ang mahal ng
Dahil
yan lupado.
Kurat sa usting. Yan sa Barobo. Is bye-bye na.
Oo.
Buha na mo.
Ngayon mga kalab ay marunong na po tayo mag-agis ng lambat. Tinuruan po tayo ni Agaw Randy mga kalab. Napaka-basic lang pala. Isang lambat. Isang lagak lang. Ayan. Ganyan kadami. Oo lang pan.
Bangus play no.
Nag-goal ko kay Musulang sa talas. Kulang nga. Mamay. Binuhugan man. Kung napapansin nyo mga kalab, yung last vlog namin noon mga kalab na naglagay kami dito ng mga bangus, so nabili namin kay Uncle Nestor. So ito po yun mga kalab, malaki na. Kasi pinapakain namin ng maayos.
Tunan ka nga isod kayo, di mo hindi mo timan-an, sa gipang tudlo wala gyud.
Dan dugay ka makuha.
Hindi ka mo improve na.
Lubog muna ka naglangoy-langoy man sila.
So ngayon po mga kalab, naabutan na po tayo ng umaga at ang oras po ngayon ay siguro mga alas siyete na po. So ayun, kung napapansin nyo po, bale nag-start sila doon, papunta doon kasi parang uh, tinataboy nila yung tubig para yung mga bangus na nandyan mga kalab is pumunta po doon sa pamerta.
Hindi lang kay basig maka Di ay di mo to kay mo to tro. Gagmay.
Ngayon mga kalab, napansin namin, naglagay kami dito ng mga sugpo pero wala pa kaming nakuhang sugpo. Ewan ko kung bakit, kung bakit wala sila or baka maliit pa sila. Basta sa ngayon mga kalab, yung season kasi ngayon sa pagsusugpo is hindi talaga gaano kaganda kasi minsan nag umuulan, tapos yun parang naglalamig, nanlalamig mga kalab. Kasi mahirap kasing lumaki yung mga sugpo sa mga taglamig na panahon.
Okay, mga Meron.
Kuan man na, kitang siya nga kaning isda ha.
Ingon kasi.
Bye.
So yung mga kalabs, nahuli na yung mga gat. Budget ito.
Dito ni.
Mag-subscribe kayo sa nahuli naming mga gat. Coco Melon and Rams and mga kalabs.
Ay, mag-vlog na din si Coco Melon.
Oo.
Kadol, basket kadol, basket.
Lagay natin dyan sa basket.
Kumayo mo nagmutudto dai.
Matikuha man mo.
Napaisa na, boss.
At ayan mga kalab, tatlo na po yung nahuli naming mga gat at ito daw po yung rason kung bakit medyo yung mga sugpo namin dito is wala kami nakukuha dahil ito yung mas grabe kumu- uh, kumain ng sugpo mga kalab. Kaya pala, tignan nyo po ang lalaki po mga kalab.
Tama na ba?
Kasi laki pa po ng braso ko mga kalab.
Ay, meron extra na part.
Tignan nyo po. Kaya siguro kasi tatlo na yung nakuha namin ng mga ano, mga gat.
Part.
Kaya siya kumakain, kaya wala sigurong mga sugpo dito kasi kinakain niya mga kalab.
Straw hands ba? To?
Ayan.
Ba na nga.
Meron ka.
Tapos, ito mga kalab nakuha, yung mga bangus namin, may mga malalaki, may maliit.
Sug mo na malubad.
So yung may mga malaki dyan mga kalab, yun yung nilagay namin nung <clears throat> siguro kasi magsi seven months na kasi ngayon. Pero yung may mga maliit, yun yung binili namin kay Uncle Nestor. Kaya parang hinarvest na din kasi namin kasi pag may talas or may butas na parang sa alimango kabutas, pumapasok kasi sila papalabas. Kaya kinuha na lang talaga namin para hindi kami malugi. At ito din po yung iba mga kalab, oh. Lagay natin dito.
Tulo?
Tulo guro. Tumika. Kapag tumingin na.
Sige sigaw. Hindi, tanggal ang kuan.
Ma'am na yung
Bale yung aasahan na lang namin na meron kaming kita is sa bangus po. Sa alimango is wala pa kaming nakuha pero kung may makukuha kami baka siguro hindi na siya madami mga kalab kasi nung nakaraang araw nanguha kasi kami ng mga alimango tapos binenta namin. So nakaano din naman kami ng malalaki na pera. So ito, mag-expect tayo mga kalab na medyo malaki yung kita natin dito. Sa sugpo, ewan ko lang kung meron ba or wala. Pero ganun talaga mga kalab, meron din namang rason kung bakit siguro kung wala nagpapakita na sugpo kasi meron tayong mga gat na ano.
So mga kalabs, gagamitin namin ng baling para ano mahuli yung isda.
Renol, para mag Kana po, kana po po. Dahil isa dre, dre isa po.
Dire ko isa.
Eh sir, tabang sir. Ara ka, ara.
Okay mga kalabs, tingnan nyo ang ginagawa namin.
Eh,
Nanay sunod ya.
Sisin kami. Sisin.
Ano, na yung tigpuan sila lom.
Gani. Nanay sunod.
Binat. Dre noy, sa pundo sa nabot. Kita sa mula noy.
Grande ang
Bala oh.
Ate, na, na.
Gana.
Na.
Binat sa bot, binat bot.
Naglaya ka man tangan eh.
Ya, si. Ano na yapil?
Asa to sa
Vlog lang ako.
Mm.
Arsara niya.
Oh, ambot.
Sige. Sige.
Oh, dahan ide.
Yan pa na inay.
Ha?
Yan.
Masih ito
Kay isip-isip man pa nga.
Na, oh, diri oh, na. Salong.
Dal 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 dal
Lagi. Makan. Makan tayo.
Dire, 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 daw, dire daw.
No, ang dami.
Ang balde nol. Balde ko ang balde.
Pre.
Hindi na, balde. So, na ganyan lang kasimple.
Ang dami.
Napakadami.
Ay, may nang gusto.
Sige lang.
Isa tanan, isa.
Ayahan na. Kalma lang.
Takos tungkuhan. Babe, takbo na natin.
Boss, parang mo nang balik diyo.
Hindi ganon.
Iya.
Ay, ay, ay. O, sige. Sige.
Na.
Tabangay.
Tabangay, tabangay niyo, tabangay. Tabangay.
Ang mga ibig
Ibis, puro nagsako, ibis.
Manang bangay.
Tingnan nyo mga kalab, napakadami.
Yan mga kalabs.
So, may paling kami. So, binaling na lang namin.
Oh, tahulin na.
Eh, lumapas tong layawan eh. Ito parang gagmay. Balik.
Sige, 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 madaot.
Eh, dagko no.
Bebe. Sige, boss. Sige, anak.
Mabalik na, boss.
Dili. Sige.
Sige, sige, sige.
Zoom mo para makita.
Anak, andos. Oh, istos.
Ginoo, ang dami.
Sige. Sige, ba.
Oh.
Balik, ibalik na din kung ano ba.
Asa sana, boss? Kuha sa boss.
Basta ibalik, itipon dito rin.
Yan na, Dre, nol. Kanang meat, nol, sa.
Isa na po. Na to mo.
Ah.
Padol dore. Last na lang na, dos. Sige, balag mapil ng ibis dito.
Bala di ko rap yang ibis. Sige, andos.
Sige. Sa, sabi, aso.
Sultan.
Sige. Sige.
Sige, awas.
Lalay, boss, lalay, boss.
Hindi naman daog ni. Taro ni.
Ibalik na yung tapok diri, balik. Sige. Sige, sige, karga na na. Kay ato rin tabangan.
Ngambak ko. Ngambak na.
Bisa yun, galangan-langan.
Sa ka oras ng taglumay. Tuan tagkuto pero kaya. Okay.
Iya, iya. Uy, napis ka oh.
Di, apil lang na duhan kay pilian man nato dito ni.
Iwan.
Kay ang ibis.
Ang basket po yung nahuli namin sa isang lambat.
Tara.
Mm, tara.
Eh.
Si Agol gagmay dagko.
So, ayan yung mga bangus, oh. Pilian natin. Mga putik.
Ugas ni Nol Binol.
Ang mga putik.
Nol, gasinol.
Be. Tawas ito ito.
Hindi lang putik ya maligo ta.
Ilagan. Bor, ugawa pa ito, bor, kunain sa bor. Bor, bor, bor. Ano to bunal?
Tara, ya. Mon manit. Ya te buwan.
Okay, larga, larga.
Abang buwan na eh. Ya.
Hmm, gawas, balik mo sige sige.
Ah, balik na sige.
Sige na.
Ay, balik.
Sige na, kutob na sa balik diri. Wala to ko wagit. Ako na.
Sir. Sige. Sige ko na. Mas na, mas. Ini na talaga di ate. Basket, basket.
Wang sibot na ako, sako na ikaw.
Sige.
Dagat pa isa?
Dagat pa isa.
Ano to?
Kam amo itong madagan to. Sumaw ng isda.
So tignan nyo mga kalab, malapit mapuno po yung isang tab mga kalab, oh. Bangus pa lang yan. So ito mga kalab, oh, ganito kalaki, so may maliliit. So ito ay ma makwartahan na din ito.
Pinipili na po namin yung mga small, medium, large po na mga bangus dahil atin na po siyang ibebenta po sa kapatid po ni Francis. At ito po yung ating mga ulirang ina.
That.
The moment's gone before I realize I was out of my way. We sit and talk, I see your crying eyes turning red through the day.
So ayun mga kalab, ito na po lahat yung nahuli natin ng mga bangos. So ibibenta natin to. So may natira pa dito na mga maliit na bangos. So ngayon ay hatiin namin. So bibigyan namin yung mga tumutulong kanina sa pag-harvest natin.
Sige, basta ka.
Ayan yung ipamimigay natin. Ipapag
Clinging on, afraid to fly, and I wait for the night when I wait.
So ngayon mga kalab, ay hatiin namin, may nakuha kami ng mga gat. So tatlo. So ang Mama Inday isa. So ang Mama Bibi din isa.
Daghang salamat ni mga kalab.
Ayan po.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing.
So ayun mga kalab, ito na po yung nahuli natin mga bangus. So maraming maraming salamat din kay Lord kasi so kahit madaming butas na ito na fish pan, so may natira pa rin. So ngayon mga kalab, ibibinta na namin, ikakarga namin sa bangka namin. Tara.
Mga ano, po.
Bra. Bra.
Sa mga taga Cabadbaran City pala or Cabadbaran ay Magallanes, Agusan del Norte, Cabadbaran City. Sa mga gusto pong bumili po ng kanilang kunwari mga seafoods, punta lang po kayo dito sa Purok Siete, Bandol, Cabadbaran City. Dito ila Maricel Daculo de Lejero po. Ayan.
Ay.
At please follow po sa kanyang page po, Marcel Daculo de Lejero. Ano? Sakto. Ayan, dahil meron po silang mga seafoods dito na iba't iba mga kalab na pwede nyo pong uh, puntahan dito. Basta po, located po siya sa Purok Siete, Bandol, Cabadbaran City. Sa, uh,
Hi everyone, mga kalove. Ayan, first time ko bumisita dito sa kanila. By the way, ayan, finally na-meet ko na rin ang FRANULY. Pamumuhay nila dito sa fish pond, sobrang ganda guys. Saka masisipag yung mga tao dito. Ilang months din na nag-contact-contact kami, na-meet ko rin si Austin. Siyempre yung FRANULY, nakita ko rin sila, di ba? Pinapanood ko lang sila sa YouTube, Facebook, na sumasakay sila sa pambot. Eto, nakasakay na rin ako, di ba? Nakakatakot lang guys, everyone, mga kalab. Kasi ano siya, akala mo lulubog ka. Pero hindi naman. Kahit ilang pasag yung sumakay dito, hindi ka lulubog. <laughs> Pag first time mo talaga, kakabahan ka.
Oo.
Pero enjoy ang pamumuhay nila dito, masisipag talaga yung mga tao.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is
So ngayon mga kalab, ay kakain na kami at maraming maraming salamat pala kay ate kasi siya po yung kusinera natin ngayon.
I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abide.
So ngayon po mga kalabis, nandito na po kami sa bahay at ngayon po ay i-charge po natin itong ating Bluetti. Kahit nandito kami sa bahay, pwede siyang i-charge sa kuryente. Pero syempre dahil gusto ko pong ipakita sa inyo na ito talaga is nagcha-charge talaga siya na with solar panel po mga kalab.
Ito po ay binigay lang po sa amin at syempre di nagsabi na kailangan nyo siyang i-upload or i-upload, i-upload pa para makita. Kusang loob ko po na ipapakita po sa inyo na kung gaano talaga ka-legit po yung kanilang produkto. Kagustuhan ko lang po na ipakita sa inyo ng mas ipakita. Sa mga walang ano din dyan, kuryente or baka balak yung bumili ng ganito. So, pwedeng pwede nyo pong gamitin itong um, portable power station po na E B three A na portable power station na kasama po ang P V two hundred na solar panel. So, ibibilad po natin ito sa araw. Charging na po siya. <clears throat> Ayan. So yun mga kalab, laking tulong po sa amin ang product po ni Bluetti, itong portable power station na three B A six hundred watts. Ayan. At syempre mga kalab, sa mga gusto pong bumili dahil madami po ang nagtatanong sa inyo, punta na po kayo sa description box dahil andun po ang link po nila. Huwag na po kayong paligoy-ligoy dahil kahit na masakit sa bulsa, ay talagang masasabi mo talagang worth it ang produktong ito. Maraming maraming salamat dahil sa Bluetti, tuloy-tuloy ang mga ganap namin sa mga vlogs.
Ops, ops, break time muna.
Meron lang kaming ipapakita sa inyo para po sa inyong mga alagang hayop.
Yes.
Vitamins po ito. Ito po ay ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals.
Yes.
Ano nga ba ang King's VitaPet? Ang King's VitaPet ay para sa inyong mga alagang aso, pusa, rabbit, parrot, hamster. Pwede rin ito ibigay sa mga alagang mixed breed, dogs at cats, gaya ng mga askal o aspin at pusakal, pusang kalye na iyong inaalagaan. Ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals ay pinakabagong bitamina na ginawa para maging healthy, iwas stress at di sakitin ang iyong pets. Gawa ito sa human grade vitamins at minerals kaya tiyak masarap at garantisadong epektibo para sa iyong mga pets. Ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals.
Bet ni pit.
Ang King's VitaPet.
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo'y di ko to ililihim, pagkat mahal kita kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.